Performance ba kamo? Ipapakilala ko sa'yo itong Honda CL500.
<laughs> Woo!
Let's go!
Rebel! Rebel 1100. Oh my God. Ito na rin.
Marami na akong nakitang big bikes. May makisig, may mabilis, may gwapo, pero itong motor na to, nandito na lahat.
Fast light. Hazard. Pangko.
Dahil nga nahilig ako ngayon sa classic looking bikes, sobrang naantig ang puso ko sa isang ito. May pagka-retro pero sabay pa rin sa technology. Neo-classic ika nga. Gustong gusto ko ang itsura niya. Sa unahan, sa gilid, sa likod, sa lahat. At kung bibili ako ng big bike sa future, malamang ay kasama ito sa top 5 na pamimilian ko. At kung performance ang pag-uusapan, sa 6 na big bike na na-test ride ko nung araw na yon, ito ang pinaka the best para sa akin. Bakit nga ba? Tara, i-check natin ang makina ng isang ito. 4-stroke, liquid-cooled, 4 valves, double overhead cam, 2-cylinder, 471cc, 67 by 66.8 mm ang kanyang bore and stroke, 10.7:1 ang kanyang compression ratio, 6-speed, 33.8 kilowatts at 8,500 RPM ang kanyang maximum power, samantalang 43.3 Nm at 6,000 RPM sa maximum torque. Para sa mga dimensions, 790 mm sa seat height, 155 mm sa ground clearance, 190 kg sa timbang, 1,484 mm sa wheelbase, 2,175 mm sa length, 831 mm sa width, at 1,134 mm naman sa height. 110 by 80 by 19 ang gulong sa unahan, at 150 by 70 by 17 naman sa likod. Parehas na silang tubeless. 12.2 liters ang kanyang fuel tank capacity na may average gas consumption na 12.1 kilometers per liter. Ibig sabihin, kaya natin mag-travel ng about 147 kilometers sa kanyang full tank.
Ah, oh, lakas.
Equipped na siya with LCD panel gauge, dual channel ABS, assisted slipper clutch, at LED light. At kung may isasuggest man ako sa Honda na pwede pang i-upgrade sa motor na to, pwede sanang gawing upside down fork na ang isang ito. Siyempre para mas maganda ang suspension. At sa price niya na about 409,000 pesos, pag-iipunan ko talaga ang isang ito. Kayo ba? Anong tingin nyo sa motor na to? I-comment nyo nga sa baba. Again, this is Jay Z Vlogs. See you sa next video!